Ciao raga, musta raga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, bakit ga napaka-importante na ang permesso di soggiorno ay panatilihin mo na valid, laging aggiornato at laging nire-renew sa takdang oras? Bakit ga din mahirap na maging undocumented dito sa Italia sa panahon ngayon? Ise-share ko sa iyo, Raga, ang bilang ng mga cittadini stranieri irregolari na recently na-deport sa kanilang country of origin dahil sa maigting na kampanya ng Italian government regarding sa immigration. Bibigyan din kita ng tips to do para hindi ka malagay sa sitwasyon na nasa rischio ang iyong permesso di soggiorno. Alamin natin ang detalye, raga, dopo na sigla, partiamo! Bago natin i-detalye ang content ng video ito, maigi na yung malinaw, wala munang violent reaction. Ang video na ito ay hindi para ikaw ay bigyan ng alalahanin, kundi ang purpose ng video na ito ay to spread awareness kung ano ang dapat na iiwasan mong gagawin at gawin mo naman yung dapat na gagawin mo regarding sa iyong permesso di soggiorno. That way ay maiiwasan mo na ikaw ay malagay doon sa sitwasyon na babanggitin sa video ito. Alam natin na mahirap ang kalagayan, hindi lang dito sa Italia, maging sa ibang bansa din, na maging undocumented or walang permit to stay. Kaya naman, kung ikaw ay meron ng permesso di soggiorno, ay ingatan yan at pahalagahan para maging maayos ang pamumuhay dito sa Italia. Ang Italian government ay patuloy ang kampanya about sa immigration issues dito sa Italia. Isi-share ko sa iyo, Raga, yung mga ini-announce ni Ministero dell'Interno na bilang ng mga cittadini stranieri irregolari rimpatriati or illegal foreign citizens na repatriated slash deported. Ayon doon sa kanilang official Facebook page, 256 ang na-deport sa kanilang country of origin base sa post nila dated May 29, 2025. Tapos ay mayroong 14 naman base sa post ng June 1. 109 naman base doon sa post nila ng June 7. 112 naman base naman yan doon sa post as of June 15. Tapos ay mayroong 149 Base naman yan doon sa post ng June 22. Tapos ay 24 at 25 base sa post ng June 24 at June 25. At ang pinaka-recent, 3 days ago lang, 180 naman na illegal foreign citizens ang na-repatriate na deport sa kanilang country of origin. Ang mga deportation efforts na iyan ay sa pamamagitan ng patuloy na pagkilos ng mga questure at kasama pa, katulong nila yung iba't iba pa ng mga government agencies, kasama na rin ang international collaboration. Linawin natin na ang mga na-deport na iyan ay hindi lamang yung mga walang permit to stay or walang permesso di soggiorno, o kung meron man na permesso di soggiorno pero na-expire na at for whatever reason ay hindi nila na-renew. Kasama din pati na din yung mga foreign citizens, bagamat mayroon silang valid pa na permesso di soggiorno pero mayroon silang ginawang labag sa batas. May mga illegal silang ginawa at itinuturing na perikulo sa estado. So, yun yung iba pang dahilan kaya sila na repatriate, na deport. Ano ba ang mga tips na dapat na gagawin ng mga regular na stranieri dito sa Italia para maiwasan ang mga bagay na iyan? Lalo pa at alam natin, sabi nga ay malaki ang puhunan para magkaroon ng permesso di soggiorno, kaya dapat na pahalagahan mo yan. Kung ikaw ay mayroong permesso di soggiorno, ito ang mga dapat mong gagawin. Una, i-renew mo yan sa tamang panahon. Huwag mo nang hintayin o sagadin pa yung expiration date bago ka mag-renew. 60 days bago ang expiration ng permesso di soggiorno ay pwede ka nang mag-renew at maghulog ng kit doon sa posta. Lalo pa at alam natin na napakatagal ng ibinibigay na apuntamento para doon sa pagtimbro at paghihintay bago maretiro yung bagong permesso di soggiorno. Kaya mag-renew na agad as soon as possible. Iwasan na lampas na sa expiration date ng permesso di soggiorno ay saka pala ang maiingle na mag-renew. Although, 60 days after ng expiration date ay pwede ka pang mag-renew. Kung sakali, nalalampasan ka pa din noong 60 days after ng iskadensa, mas magiging mahirap na ang pagre-renew dahil maaaring ikaw ay mangailangan na ng asistensya ng isang avokato at dapat na magbibigay ka ng valid reason kung bakit ikaw ay hindi agad nakapag-renew, bakit hindi mo agad nagawa yung renewal. At kung hindi ka makapag-provide ng valid reason or yung reason mo ay hindi nila tinanggap, maaaring maging grounds yan for deportation slash expulsion dito sa Italia. Pangalawa, kung dapat ka na mag-aggiorna ng iyong permesso di soggiorno ay gawin mo yan. Nag-a-aggiorna ng permesso di soggiorno kapag ka nagbago ng civil status. Isang halimbawa, kung binata o dalaga tapos ay nakapag-asawa, dapat mag-aggiorna or mag-request ng updated na permesso di soggiorno. Alam naman natin, kapag nagkaroon ng bagong anak, dapat din na mag-aggiorna or mag-renew kasabay ng pag-request ng permesso di soggiorno para doon sa bagong baby mo. Pangatlo, huwag mawawala sa Italia ng mahabang panahon na lampas sa kung ilang panahon lang na pwede ka na mawala sa Italia. Yan kasi ay nakabatay, yung tagal na pwede ka mawala sa Italia, nakabatay yan sa tipo at duration ng validity ng iyong permesso di soggiorno. Generally ay 6 months laang or kalahati ng duration ng iyong permesso di soggiorno, yung duration ng validity ng iyong permesso di soggiorno. Pero kahit pa ilimitata or 10 years ang validity, okay? 10 years ang duration ng validity ng iyong permesso di soggiorno ay hindi 5 years na ikaw ay pwedeng mawala, kundi maximum 12 months laang ang pupwede. Panghuli, syempre, iiwasan mo na ikaw ay gumawa ng illegal or labag sa batas dahil isa yan sa dahilan para ma-revoka ang iyong permesso di soggiorno o kaya naman ay hindi ka na papayagan na makapag-renew pa ng iyong permesso di soggiorno. Pangunahin na gagawin bilang isang dayuhan dito sa Italia ay panatilihin na valid ang iyong permesso di soggiorno at sundin ang mga batas dito sa Italia para sa maayos at payapang pamumuhay bilang isang dayuhan. Kung nanonood ka lagi ng videos ko, na-share ko last time na ako personally ay nakontrol din doon sa metro ng mga pulis. Hindi pa nga sila naka-uniforme. Ako ay hiningan nila at sinabi na magpakita daw ako ng aking valid na document. Kahit yung anak ko na panganay nung isang araw, nakatayo lang doon sa may parko ay may dumaan na kotse ng pulisiya, hiningan din siya. Okay, sabi ay magpakita rin siya ng kanyang valid document. Nakontrol din siya randomly. At sabi nga ay magpakita ng document niya. Kaya makikita natin dito na nagche-check talaga sila randomly. Kaya sa susunod na vlog, aalamin natin kung pwede ka talaga na kapag ikaw ay nakontrol, okay, ng pulis, ng Forza dell'Ordine, ay ang ipapakita mo lang ay Xerox copy ng iyong dokumento. O dapat ka talaga na original ang iyong ipapakita. So abangan mo yung susunod na videos, yan ang ating pag-uusapan. Para din doon sa mga undocumented dito sa Italia or wala pa silang permesso di soggiorno, naggawa ako ng video kahapon at nasabi ko doon ang mga possible options na pwedeng gawin para ikaw ay makapag-request, makapag-process ka at eventually ay magkaroon ka ng permesso di soggiorno dito sa Italia. Para sa detalye, pakipanood mo lang ang video na ito.
Kaya Raga, umaasa ako na nakapagbigay sa iyo ng info ang content ng vlog na are. Sana ay ma-share mo rin sa iba, lalo na sa makakilala mo, sa mga kababayan natin na alam mo na makakatulong din sa kanila ang information na pinag-usapan natin sa video na ito. Maraming salamat sa suporta mo, maraming salamat sa panonood mo. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!